Salamat sa Diyos, ma'am, sa pagdalaw sa aking pabuhan. <laughs> Yeah, yeah.
You're welcome.
So, ito na mga kapatid. Apat muna kasi talagang mangilan-ngilan pa lang yung pabo na andito sa akin ngayon dahil nung nakaraang taon, doon pa ako nagsimula na mag-upgrade.
So, sa una, wa ko'y kuan sa balay. Ako ra lagi mag-alsa ani. Ang piso itong giata.
<laughs>
Karon hawa na gyud mo balay.
Okay na, apil kag video, ma'am, di lang.
Ha?
Eh, apil lang kag video, okay.
Pwede ra.
Ha? Pwede na kay apil video?
Pwede ra oy. Oh.
Taro ba?
Oh, kaya man.
Okay. So ito mga kapatid, ito yung pinakaunang pagkakataon na kukuha po sa akin yung dati ko pang gustong i-vlog itong si ma'am, pero may tawag dito, may pinagkasunduan kasi kami noon na nag-start pa kami noon na mag-partner. So ngayon, ito po si ma'am. Ayan. <laughs> Ayan. So doon po sa nag-aabang kung sino po yung kinunan ko ng hybrid turkey noong mga nakaraang taon, ito po siya. So ito yung pinakaunang kuha niya sa akin ng upgraded turkey. So sana loobin ng Diyos, ito po yung simula namin at matagal pa yung pagsasama namin patungkol po sa larangan ng pagpapabo. Ayan. Salamat sa Diyos, ma'am, sa pagdalaw sa aking pabuhan. <laughs> Yeah, yeah.
You're welcome.
So ito na mga kapatid, apat muna kasi talagang mangilan-ngilan pa lang yung pabo na andito sa akin ngayon dahil nung nakaraang taon doon pa ako nagsimula na mag-upgrade.
Daghan na kay mga tanang ano na nas ma'am ni ma'am.
<laughs> Nagsimula ako sa local, tapos and then ito nag-upgrade tayo, nagkaroon tayo ng access sa kay ma'am na makakuha. Tapos ngayon laganap na po yung mga brood rested, pero ayun, may mga kaakibat po yun na dapat i-adjust.
Sale ani ka mga gagmay pa.
So dito na lang, hala, nangiti.
Yeah, nangiti pa jud, wa pa jud natunong.
<laughs>
Eh, dong kaiti ana sige ra dong ayo nagkuan ayo ko pa. Ako. Ladies.
Okay, salamat sa Diyos, ma'am. So ito na mga kapatid, paalis na po sila. Katultol na mo mugawas?
Aton to ba?
<laughs> Ah, i-Google, Google Map lang pa uli dito ninyo, gawas. Sige.
Ari na mi Rek.
Sige, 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 bye-bye.
Thank you.
Sige, ingatan na wa.
Sunod buwan, Rek.
Ah. So, ayun na mga kapatid. Ah, loobin ng Diyos. Ah, partner, pa, ah, dagdag partner ko na naman. Ah, bale po mga kapatid, ayun po si Ma'am ah, Chungbi. Ah, siya po yung, kumbaga, nung mga twenty, twenty twenty-three by month of November at December. So doon po kami nagkasundo. So sa kanya ko po nakuha yung aking mga materialis na hybrid na inahin. Ayan. So doon po kami nagkasundo, nag-usap po kami at doon lumabas po yung idea namin na uh, i-out ko po yung lahat ng local. Kasi nga, uh, yung pagpapabo talaga mga kapatid is Sa totoo lang, malaki po yung market. So, yung market natin talaga sa litsong pabo. So, litsong pabo po yung pinaka-target namin. Kasi nga, kung ating titingnan, yung mga bumibili na aalagaan nila is iilang piraso lang, uh, iilang tao lamang po yan mga kapatid, kumpara po natin sa kakain po ng litsong pabo. So, ayun, nag-upgrade po ako, in-out ko po yung aking mga local turkey. So, sa ngayon, ah, uh, kumbaga, uh, matagal na po siya sa farming ng pabo. So, ayun nga, lalo na babae po yun si ma'am. Pero kahit babae yun, magaling po yun sa pag-aalaga ng pabo. Marami po akong natutunan doon sa kanya. And then, so, umabot po sa punto na, ayun nga, mahirap po kung ikaw yung, kumbaga parang super, superman ba? Kumbaga ikaw lahat sa farming, sa marketing. So, ayun, umabot po sa punto na nahirapan po siya sa pagdating po sa farming. So, nagkasundo po kami na ako muna sa production ng pabo. So, sana yung pagkuha niya ngayon is ito po yung simula na lalo pa na lalo, lalo pa nating tawag dito, ah, uh, i-grab yung opportunity na lumakas po yung market ng pabo dito sa uh, Cebu at maging sa buong Pilipinas. Ayan. So, ang market ng pabo ngayon mga kapatid, kumpara natin sa una nung nagsisimula pa lamang po ako, o nagsisimula pa lang yung ibang nagpapabo, mas malakas po ngayon kumpara nung una. Ayan. Kaya lang, pagdating po sa market natin, kung mananatili po tayo sa local turkey lang po talaga, uh, mahirap po mga kapatid kasi maliliit po yung pabo na yon kumpara natin sa mga upgraded. Kahit itong upgraded lang po mga kapatid, may kaunting dala-dalang dugo ng brood resisted. Maganda naman. Maganda na po, maganda na po kumpara natin sa local. So hanggang dito lang muna mga kapatid, ibinahagi ko lamang po sa inyo ito at ipinakita ko po si Ma'am Chung, uh, Ma'am Chungbi. So yan po yung aking customer sa ngayon. So sana loobin ng Diyos, awat tulong ng Diyos, is i-grind pa natin talaga itong pagpapabo. Hanggang dito na lang muna mga kapatid. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood, pagsuporta sa aking munting channel. Salamat po sa Diyos. Pag-ibig!